Oh, babe, dahan-dahan ah. Bakit ba kasi kailangan nakapiring pa talaga ako?
Eh, may surprise nga ako sa'yo. O, dahan-dahan.
Eh, bakit face mask naman tong ginamit mo? Eh, di ba sa bibig lang to, wala naman ang COVID-19.
O, upo ka muna, upo muna tayo.
Oo. Dahan ah.
Ah, ready ka na ba?
Oo, ano ba kasi itong sorpresa mo? Excited tuloy ako.
Alam ko, magugustuhan mo to.
What? Sige nga. Wow! Hala ka, babe! Totoo ba ito nakikita ko? Ang ganda naman ang kulay ng bahay natin!
Eh, di ba ito ang gusto mo?
<laughs>
Kaya tinupad ko lang ang pangarap mo.
Naku, babe, maraming maraming salamat. Kita mo, oh. Ito talaga yung pangarap ko ng pintura sa bahay, eh. Kasi ayan, oh. Kitang-kita yung view ng buong bahay natin. Kulay puti. <laughs> Tapos may gray pa, oh, gray. <laughs> Ay, babe, may naisip ako, ah.
Ano na naman yun?
I-live natin to. I-live natin to na makita ng mga friends ko.
O, go! Walang problema.
<laughs> Naku, babe, mahal na mahal mo talaga ako, ah.
Siyempre naman.
Naku, maraming salamat talaga, babe. Ila-live ko to. Tapos ipopost ko sa social media. <laughs> Oh, ayun. <laughs> Ready ka na, ha?
Live na, dali.
Ayun! Hi, guys! So, andito tayo ngayon sa bahay ko, guys. Kita nyo naman, no? Ito nga pala yung design na inintora ng jowa ko. <laughs> Napaka-sweet niya, guys. <laughs> Napaka-sweet niya talaga, guys. Kasi ito talaga yung pangarap ko na kulay dito sa bahay. Alam mo dati, guys, alam nyo dati, nung naging ex ko, ano eh. Ito talaga yung pinaka-request ko sa kanya, kaso hindi niya magawa-gawa. Tanging ito lang bukod tangi si Jebo yung gumawa nito para sa akin.
Siyempre naman, lahat ng gusto mo, gagawin ko.
<laughs> Ah, so sweet naman, baby boy.
Ay!
Oh, babe, may kumakatok ata. Puntahan mo muna.
Buksan ko muna ah.
Oo. <laughs>
Marimar? Marimar! Tao po! Marimar!
Oh, anong ginagawa mo dito?
Ba't kayo lumabas? Hindi naman kayo tinatawag ko.
Eh, ano ba problema mo? Ba't ka nanggugulo?
Teka lang ah. Hindi ko kasi gusto makausap ko eh. Si Marimar yung hinahanap ko.
Hoy, masaya na kami ni Marimar. Tsaka di ba, pera lang habol mo sa kanya? Ikaw,
Bakit? Ikaw ba, hindi mo rin ba ginagamit si Marimar? Pera lang din naman nahabol mo sa kanya, di ba?
ayan ang akala mo. Kasi ako, mahal ko si Marimar. Lahat ng pangangailangan niya na ibibigay ko.
Ah, basta. Ah, si Marimar!
Hoy!
So, ayun na nga, guys. <coughs> Sobrang galak ko talaga. Sobrang galak ko at sa tuwa ko. <laughs> Halos hindi na ako makapagsalita. Na-overwhelm ako sa ganda ng bahay, ganda ng pintura, the architecture, the design, the equality and inequality. <laughs> So sweet talaga ng jowa ko. <laughs>
Marimar, pwede ba kitang makausap?
Ha? Paano ka nakapasok dito? Anong ginagawa mo dito, ha?
Hoy, ikaw! Nagpupumilit ka pa talaga pumasok eh. Pwede ba umalis ka na? Masaya na kami!
Teka lang ah. Eh, hindi naman ikaw gusto kong makausap eh. Si Marimar. Tsaka hindi naman ako manggugulo eh.
Teka lang guys ha, sandali lang. Papatayin ko muna tong live kasi magre-retouch lang ako. Saglit lang kasi medyo haggard na yung mukha ko eh. Sandali lang ha. Hoy, ikaw, ano bang ginagawa mo dito ha?
Marimar, gusto sana kitang makausap eh.
Ah, babe, sandali lang ha. Ako na bahala sa kanya. Kakausapin ko lang siya.
Sige, babe. Pag may problema, sabayan mo lang ako ah.
Sige. Maupo ka nga dyan. Ano naman yung ginagawa mo dito ha?
Teka lang, Marimar. Eh, baka pwedeng magbalikan tayo. Patawarin mo na ako.
Ano sa tingin mo ha? Ganun na lang lahat? Basta-basta na lang kitang papatawarin ha? Ang dami ng ginawa mong kasalanan sa akin. Sinaktan mo ako. Ginamit mo ako. Pinirahan mo ako. Hanggang sa lumubog ako.
Eh, Marimar, aminado naman ako eh na nagkamali ako. Masyado kitang inabuso. Pero, pinagsisihan ko lahat ng yan eh.
Pinagsisihan ha? Sa mukha mong yan, hindi ko ka nakikitang nagsisisi ka!
Oh, Marimar, totoo naman talaga eh. Nagsisisi na talaga ako.
Tumigil ka nga, huwag mo ako hawak-hawakan. Kaya ka lang naman nagkakaganyan kasi walang-wala ka na ngayon. Wala ka ng taong mahuhututan kasi wala na ako sa'yo. Ngayon? Ngayon na malaya na ako? Tingin mo? Babalik pa ako sa'yo? Para sabihin ko sa'yo, masaya na ako. Kumpleto na yung buong pagkatao ko, kumpleto na yung buong pagkababae ko. At isa pa, masaya na ako kasi may Jeboy na sa buhay ko.
Sa tingin mo, masaya ba siya sa'yo? Sa tingin mo, totoong mahal ka niya?
Oo! Totoong mahal niya ako. Hindi mo ba ito nakikita? Ha? Ito? Itong bahay na to? Itong design? Itong pintura? Ang kulay ng ito, kurtina? Di ba isa to sa pangarap ko na hindi mo kayang ibigay sa akin? Napakasimple lang ng pangarap ko pero hindi mo kaya maibigay-bigay sa akin.
Wait, babe. Nakita mo to, oh. Di ba, ang ganda, ang ganda ng design ng bahay. Ito yung gusto kong design ng magiging bahay natin. Pag hindi na tayo nagre-rent dito, pag nagkaroon na tayo ng sarili nating bahay, ang ganda, oh. Ito gusto kong kulay, kulay white.
Oo nga, babe, no? Sobrang ganda. Pero teka lang, babe, ah. Eh, may kakilala ka ba na marunong gumawa niyan?
Ayun na nga, baby. Wala akong kakilala.
Babe, huwag mong alalahanin yan kasi meron akong tropa. Magaling pagdating sa pintura. Kasi pintor yun.
Ay, talaga. Naku, maganda siguro yung mag-painting yun. Maganda siguro magpintura ng wall yun.
Sobra, babe. Wala stick kung gumalaw.
Pero
Pero, babe, malaki yung gagastusin natin dyan eh. Siguro mga nasa 20 or 30K.
Ay, ano ka ba, babe? Kayang-kaya natin bayaran yan. May pera naman, may pondo pa naman ako sa bangko eh.
Ah, ganun ba? Pero, syempre, tropa ko naman yung gagawa. Baka matawaran ko pa, babe.
Ah, may discount ba?
Oo naman.
<laughs> Pero hindi naman siguro kailangan ng mga down payment, no? <laughs>
Ay, babe, kailangan yun kasi bibili sila ng materyales bago gawin yung bahay.
Ah?
Tsaka, babe, baka pwedeng dagdagan mo lang din. Kasi, syempre, di ba, aalis ako. Makipag-usap muna ako sa tropa. Syempre, kahit pa paano, habang pinag-uusapan namin tungkol sa pagpipintura ng bahay, may inuman muna.
So, aalis ka na ngayon?
Eh, kung gusto mo ngayon na natin papintura yung bahay. Di ba? Para nang makalipat tayo.
Sige nga, sige. Ibibigay ko na sa'yo yung money, yung pera.
Oo naman, babe. Tsaka pala, babe, may dadaanan pala akong motor show mamaya. Magpapalit pala ako ng muffler para malakas yung bomba.
Pero yung pera, ha? Siguraduhin mo pambayad mo sa ano natin.
Oo naman, babe, huwag ka mag-alala. Gusto mo, bombahin muna kita.
<laughs> Napaka na talaga. <laughs> Siya, sige, ibibigay ko muna sa'yo yung pera. Pero sa ngayon, punta muna tayo dun sa kwarto. <laughs> O ano?
Hindi pwede yung ganito, Marimar. Di ba pangarap natin to?
Pangarap ko! Hindi pangarap natin!
Kaso pinamumukha mo sa akin na sobrang sama akong tao at ginamit kita.
Ha? Bakit ha? Nasasaktan ka? Nasasaktan ka kasi yun naman talaga ang katotohanan!
O sige, tatanggapin ko. Hindi na tayo pwedeng magbalikan at masaya ka na sa kanya. Pero isa lang sana hihilingin ko. Yung pintura ng bahay mo, palitan mo.
Baliw ka ba ha? Anong pakialam mo dito sa pintura ng bahay ko? Porkit alam mo na ito yung pangarap natin noon? Ipapatanggal mo? Para ano ha? Para saan?
Dahil nasasaktan ako. Dahil sa tuwing nakikita ko yung pintura na to, naaalala ko yung mga nakaraan natin. Kasi isa pa, pangarap natin to. At kung gusto nyo ng ibang pintura, mangarap kayo ng panibago.
<laughs> Oo! Pangarap natin to! Natin to! Pero noon yun! Noon yun kasi hindi mo tinupad para sa akin! Nasasaktan ka kasi nakikita mo na natupad yung pangarap ko kasama ko yung ibang tao!
Hindi ako aalis dito hanggat hindi mo napapalitan yung kulay ng pintura mo!
Anong pakialam mo? Bakit ko papalitan yung pangarap ko? Etong pangarap kong to, ito yung pinakamatagal ko na inaantay!
Kasi nga nasasaktan ako!
Dapat lang masaktan ka. Dahil deserve mo yun. Dahil yung sakit na nararamdaman mo ngayon, walang-wala yan sa sakit na binigay mo sa akin dati. Kaya ito tatandaan mo, hindi, hindi ko papalitan ang pintura ng bahay ko. Kahit pa masaktan ka, wala akong pakialam! Kaya yan, yung nakikita mong to, ito lahat. Alam ko dobleng sakit yung nararamdaman mo ngayon. Kasi yung kaisa-isang taong nagbigay sa akin ito, yun yung tao alam kong totoong nagmamahal sa akin. At si Jeboy yun, hindi ikaw! Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na! Bago pa papakaladkad kita kay Brando na security guard ko!
Hindi ako aalis sa bahay na to hanggat di nyo napapalitan yung pintura nyo. Kap.
Oh, nangyari dito?
Eto ka be, ayaw umalis, nanggugulo.
Eh, paano ba naman kasi, Kap? Yung pangarap namin kulay ng bahay na pintura, eh, ginaya nila. Sila yung bumuo.
Eh, anong masama doon? Eh, kung yan yung gusto nilang pintura.
Eh, Kap, nasasaktan ako, Kap, eh.
Eh, kasalanan mo yan! Tsaka, ano ba problema kung yan yung gusto nilang pintura? Ha?
Ayun na nga, Kap! Ito yung hindi ko maintindihan sa kanya. Ito kasing ex ko, baliw na baliw sa alindog ko. Kaya, ayan, pati mga pintura dito sa bahay, pinapakialaman.
Hoy, ikaw ah, huwag ka namang gugulo dito. Di mo ba alam na pwede kang idemanda nitong mga to? Trespassing ka dito ah.
Oo, Kap. Trespassing talaga to, Kap.
Eh, Kap, sa akin naman, tanggap ko naman na masaya na siya sa iba, Kap, eh. Pero gusto ko lang sana, eh, palitan yung pintura. Ibang kulay naman, di yung pangarap namin.
Problema mo. Ah, pati pintura. Misira ka ba? Ah, sira ba yung ulo mo?
Oo na nga. Hindi ko nga maintindihan, Kap, eh. Pati ba naman pintura, pakikialam, naging problema pa talaga dito sa buong bahay? Anong klase yan? Anong klase pag-iisip yan?
Hoy, hoy. Doon tayo sa barangay mag-usap. Sumasakit ang ulo ko sa'yo eh. Pati pintura, pinapakialam mo. Misira ka na ata eh. Liga.
Sige, Kap, dalhin mo na, Kap.
Ay, sumunod kayo ah.
Oo, Kap, mag-ingat ka sa barangay hall mo, Kap, kasi baka, nako, magagalit din yan sa pintura ng barangay hall mo, Kap. Nako, klaseng tao yon. Baliw na ata yung ex ko, Jeboy. Baliw na ata yung ex ko. Ano nangyari sa kanya? Pati pintura pa kaya alaman niya.